Natural tilapia breeding. Yan po ang pag-uusapan natin dito. Kasi pangkaraniwan, yung mga breeding pagkadating sa tilapia, nako, napakamahal po noon. Bakit? Eh kasi, di ba, may mga container, may piping system, may kanya-kanyang oxygen lahat. Pagkatapos kokontrolin mo mula sa bibig pa ng tilapia, kukunin mo, tataktakin mo yung mga itlog. Eh, marami na pong video tungkol dyan. At wala po akong masasabi against that. Pero tayo, ang advokasya natin ay para sa natural tilapia breeding. Eh, natural naman na dumadami sila eh. Ba't hindi natin gamitin at mura pa? Ito pong ponds natin dito, natural breeding po ang gawa natin dito. Ang tilapia po, ang babae, nanganganak po yan ng 200 na itlog kada buwan. So, ilan ang kailangan nyo para sa grow out, para sa bentahin ninyo? Eh, kayo na mag-compute. Pero, sasample lang ko kayo dito kasi dito, meron akong 30, no, 30 na babae at saka 10 lalaki. Kasi tatlong babae sa isang lalaki, ang ganda po ng labas ng itlog niyan. At natural po ito. Sama-sama po sila lahat dito, pero meron ako dyan sa ilalim na alam nyo yung taguan nila, yung mga PVC na malalaki na tabi-tabi, pwede sila magtago kung buntis sila. So, ayan na, pagka sama-sama sila dyan, buwan-buwan po. Actually, dito ang gawain namin, araw-araw pa minsan, yung gilid nitong pond ay lalagyan lang ng net, mag-harvest lang ng mga semilya ng mga maliliit na fingerlings at ililipat namin doon sa pond doon at every 2 to 3 weeks namin ginagawa yan para hindi magkakalayo ang size nila. After the next 2 to 3 weeks, doon naman po sa kabila. Kaya yung mga dulo po nito, puro fingerlings lang po yun. So, 30. Isipin nyo kung every month may 200 ang isa niyan, 200 times 30 equals 6,000. Itong mga grow out ko po, 5,000 lang. Eh di pinasobrahan ko na. Wala namang mawawala. Konti lang naman ang diferensya. Hindi naman mahal, malaking puhunan yan. Sama-sama po sila dito. So yan po, no? Yan ang patikim sa organic natural tilapia breeding. Pagpalain kayo ng Panginoon.